Nandito yung video, ayan, panoorin nyo. At yan ay kaganapan nung nagbalik Islam siya, nalaman nung kanyang nanay, ang ginawa ng nanay, pinalaya siya sa kanilang bahay at nanirahan siya sa gubat. At yun ang isang uh, pagsubok ng sasapitin ng mga nagbabalik Islam. Ang pina Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating lahat. Meron po tayong isang uh, bibigyan ng reaction video. Ito ay patungkol dun sa nagbalik Islam o yumakap muli sa Islam, isang uh, Hudyo o taga Israel. At ito ay nandito yung video, ayan, panoorin nyo. At yan ay kaganapan nung nagbalik Islam siya, nalaman nung kanyang nanay, ang ginawa ng nanay, pinalaya siya sa kanilang bahay at nanirahan siya sa gubat. At yun ang isang uh, pagsubok ng sasapitin ng mga nagbabalik Islam. Ang pinakang uh, unang mga kalaban nila doon ay ang kanilang pamilya. Siyempre, yung sa sobrang tagal ng kinasanayan at kinagisnan na mabibigla yung mga mahal mo sa buhay na bakit ganito ganyan, pinaltan mo yung dati natin paniniwala, ano ba ang nakita mo dyan? Yun yung mga titingnan ng uh, iba kung bakit mo pinaltan o lumipat sa iba. Yun ang ano nila. Katulad ng isa na ito, sobrang hirap siguro ng pinagdaanan niya. Yung sa akin naman, alhamdulillah, ay tayo naman ay nag-aral ng kaunti para nang sa gayon ay maipaliwanag natin kung ano ba yung pinasok natin. Dapat alam natin yung pinapasok natin at kaya natin panindigan kung ano yung pinasok natin at higit sa lahat ay ipaliwanag. Kasi ang pagpasok ng pananampalatayang Islam ay ang pinakang gantimpala dito ay ang paraiso sa kabilang buhay. Walang sino man ang makakapagbigay ng, para ng paraiso o makakapaggantimpala sa mabuting magawa dito sa mundo. Higit ayan sa kabilang buhay kung hindi ang Panginoong Diyos. At sa panahon ni Isa alayhi salatu wasalam o ni Jesus o ni Papa Jesus, sa panahon niya ay isang uh, sa Mateo labing sais, labing sais, labing siyete, labing otso hanggang labing nine, nagtanong sa kanya ang isang uh, lalaki na mayaman. Tinanong niya sa panahon ni Propeta Isa, sinabi niya sa panahon na yon, Uh, paano po ako makakapasok sa paraiso o magkamit ng buhay na walang hanggan? Kahit din po ay tingnan nyo at i-search. Napakalawak na ng pag-aaral ngayon. Sa Biblia makikita yon. Tinanong niya, tinanong si Jesus sa panahon na yon kung paano makapasok ng paraiso. Ang sagot ni Jesus doon, sundin mo ang kalooban ng Diyos. Mashallah, tabarakallah. At uh, example para sa ginagawa natin ngayon, kung ano yung kalooban ng Diyos, yun ang sinusunod natin. Isang halimbawa dito ay yung mabubuting gawa natin, lahat ng mabubuting gawa, gawa natin, ginagawa natin sa araw-araw, iniisip natin yun ay kabutihan at gagantimpalaan tayo ng Diyos. Sino magagantimpala nun kung hindi ang tagapaglikha? Ganun lang, at yun lang may share natin. At naway magbenepisyo ito sa mga nagbalik Islam. Panghawakan niyo yung uh, ibinigay sa inyong susi, yung shahadatain na asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yun ang katangi-tangi na pagsunod sa tagapaglikha at paniniwala sa nag-iisang Diyos. Iisang Diyos ang iyong paniniwalaan, anumang pagsubok ang iyong uh, pagdaanan, panghawakan mo ang gantimpala sa iyo sa kabilang buhay, ang paraiso. Masalama.